Ay araw nga pala ng linggo.
Wow naman!
Tara, samahan nyo kami at kung anong ginagawa namin paglilinggo.
Wow! Wow!
Kami ay nagiging tigasin. Yan nga pala yung asawa ng aking kapatid at yung asawa ng aking pinsan. Tingnan nyo mamaya kung anong gagawin niya. Yan na nga guys. So, <laughs>
Gago!
at nandito na nga ako, papakita ko sa iyo ang aming alagang hayop.
Wow naman! Wow!
Kalapati at manok lang, at meron din kaming aso, kahit kaso yung aso hindi na videoan. Yan oh.
Wow naman! Wow!
Ayun yung kalapati oh.
Wow!
Apat yan guys. Kaso hindi yung nakitang iba kasi nasa taas. Hindi naman na video ng aking kapatid. At ako nga pala dyan ay magmumumog muna kasi nagising pa lang ako. At yun yung asawa ko ay oh, walang pa yung ginagawa. Mumog muna ako dyan guys. At yun nga pala yung pinsan ko. Yan yun yung kapatid ko. May kapit siya ng manok. Tingnan nyo kung anong gagawin niya. Pinagpulok niya yung kalapati at manok. Ano, kawawa naman yung kalapati. Ang lakas ng trip guys ano. Nandito na nga pala ako, maghuhugas na. Mapapasabi ka na lang sayang yung tato. At sana hindi na lang naglilinggo para <laughs> hindi ako mautusan. Kasi wala nga ako dyan trabaho. At ang sabi ko nga dyan, sana maglunis na. At pagkatapos ko nga dyan ay nagsampay na ako ng aming nilaban. Kaya naging tigasin ako dyan. At yun nga pala yung anak ko at pamangkin kong dalawa.
Wow naman!
At, at nandito nga pala yung aso nagtakbo kanina. At binidyoan ko ulit yung kalapati. Ay yung dalawa oh. Hindi ko talaga nakikita yung dalawa pa. Ah, andito na nga ako nagsasablay na. Mm-mm. Tigasin, tagaluto, tagalaba, tagasaing. <laughs> Joke lang. Paglilinggo mo lang yung kasi yung ginagawa ko. Ah, andito na nga yung kapatid ko. Sakto rin papagawa nung bahay nung pinsan ko. At nagtulong siya maghakot ng buhangin. Yan na pala yung hinakot nila oh.
Wow naman! Wow!
Yan yung pinsan ko kanina. Yung asawa nung nagsayaw. Mm. Yan yung mapagawa ng bahay. Taki ng katawan. Nandito na nga pala yung asawa ko. Nagtulong na siya maglipig kasi maraming ang gawain nai-stack paglilinggo. At yung ate ko nga ay naglinig sa kanila. Naglinis palan.
Gago!
Asawa ulit ng pinsan ko. At maraming salamat sa nagmamahal dyan sa akin at nagsusuporta. At nakakita nga pa kami dyan ng ahas. Ayan oh. Ulitin natin sa nagsusuporta at sa nagmamahal sa akin. At sana wag niyong kalimutan mag-follow at i-share. At sana suportahan niyo ako palagi. To guys, so nag, pagkatapos ko nga dyan magsablay ay nagligpit na ako ng higaan. Maraming maraming salamat sa nanonood dyan.
Wow naman!